Yan, magandang hapon po sa inyong lahat, mga amiga. Kain po tayo. Ayan, ang ulam ko'y mangga. Tsaka bagoong isda, mga amiga. Ayan, tilapia. Nagutom po ako <laughs> pagdating ko galing sa ano po. Ayan, kain po tayo. Kasama ko yung asawa ko pag kain. Hindi pa po to hapunan. <laughs> Merienda po. <laughs> Ayan, kain po tayo, mga amiga. Mangga. Mangga po. Bagoong isda. Ay, linagyan po ng sili. Tapos ang ulong tilapia. Nahingi ko sa anak ko, wala pa po kaming ulam. Ayan, tira po tong kanin. <laughs> Medyo matigas po yung kanin, mga amiga. O, kasi tira kaninang tanghali. May natira pa. Ayan po. Kain po tayo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan. Maraming salamat po sa panonood ninyo. God bless po. Ayan. Kain po tayo, mga amiga. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan. Maraming maraming salamat po.